Hi guys! Ayan, so magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po, so ngayon po guys, ang mga mensahe ko po ito. Ayan, sa lahat po ng sumusuporta po kay Kindnesh. Ayan, bilang kaarawan ko po ngayon, alright? So wag na lang natin pag-usapan yung edad guys. <laughs> Ayan po, para naman palaging ano, palaging surprise, palaging secret yung edad natin. Ayan, basta importante, healthy lang po tayo, okay? Ayan. So, sa mga hindi pa po nakakaalam, syempre magtatanong kayo kung ilang taon na po ako. Basta may dalaga na po ako, <laughs> okay? Yan po guys, may dalaga na po si Kindnesh. Ayan, so, ito po guys, bago po ang lahat, yung celebration kasi ng kaarawan ko dito sa Japan is Monday po. Ayan, so may mga pasok po ang mga tao. Kung halimbawa din mag-celebrate tayo ng Sabado at Linggo, yung iba naman may mga pasok ng Sabado. Yung iba naman, Linggo, kahit imbitahin mo man, yung iba hindi makakapunta dahil busy rin po. Yung iba namamalengke. Yan, so dahil kinabukasan trabaho din. Ganito rin po ang kalagayan ngayon ni Kindnesh. So, hindi ako nag-imbita ng mga kamag-anak, kaibigan, dahil alam ko po kasi na galing din sa bakasyon, medyo naumay pa sa mga barbecue. Kahit ako po, yan, at isa sa mga dahilan, hindi rin po ako naghanda ng marami, hindi ako nag-invite, kasi nga po, puro na kami kainan, yan. Parang yung craving lahat ni Kindnesh, parang natikman ko po sa buwan na ito, sa linggong ito. Alright? Sa mga nakapagsubaybay po sa aking mga na-upload, mga nakaraan po, yan, napakita ko po sa inyo. So, puro kainan talaga siya. And then, ngayon guys, bago ang lahat, may kunti naman po akong niluto. Konti lang po. Yan, papakita ko lang po sa inyo mamaya sa huling yugto po ng aking video. Ayan. So, ito guys ay magpapasalamat lang po ako. Ayan. So, isa ito sa mga ano ko, sa parte po ng aking kaarawan at bilang 2 years na rin po si Kindnesh bilang monetized channel. So, hindi ako nakapag-celebrate ng aking anniversary po sa aking YouTube channel bilang 2 years na po. Dahil nga po sobrang busy po talaga. Yan. So, may isa-share po muna ako sa inyo guys. Para sa akin, isa sa mga dahilan na kahit hindi ako naghanda ngayon guys, ito ay feeling blessed. Yan, feeling thankful si Kindnesh. Ayan, dahil may mga blessing ako na natatanggap. Yan. So, alam mo yung, ayoko maiyak ha. <laughs> Alam mo yung hindi ko inaasahan. So, unang-una guys, i-share ko po sa inyo.
Ang ganda po ng gift sa akin ngayon kasi unang-una naging regular po ako. Naging regular employee po ako ng pinagtatrabahuan ko po na company. Yan. So, hindi po siya din basta-bastang company lang dahil medyo malaki rin po siyang company guys dito sa Japan. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakakaalam, isa po akong operator. Yan. Operator po ako ng machine. Tapos, sa mga madalas po mga airbag po ng sasakyan, parts po ng sasakyan ang ina-assemble namin. Yan. So, hindi lang po ako operator guys, isa rin po akong taga-check ng mga produkto. And then, pag-check niyan, isa rin akong nagpa-pack. Yan. So, at lahat-lahat po ng mga proseso bago po yan ilabas sa ibang bansa. Alright? So, yun po guys. Isa po sa sinishare ni Kindness ngayon na kaya ko po nasabi na parang gift po sa akin kasi nga timing talaga na may this year inalok ako ulit yan. So inalok ako ulit ng at maganda naman yung offer. So why not hindi ko subukan? Kasi wala namang mawawala. Yan. So para sa kaalaman ng lahat, dati po kasi si Kindness sa isang agency po. So although si Kindness is nakatira na po sa Japan, isa po akong permanent resident po dito sa Japan, kahit saan naman po pwede akong pumasok na trabaho. So wala makakapigil. Pero syempre guys, alam mo yung medyo may kabigatan yung work natin, pero alam mo yung saan ka masaya. Yan. At higit sa lahat, yung mga kasama mo sa work, kasundo mo. Yan po. So nagtutulungan kami guys ng mga kasamahan ko po rin sa work. Okay? Kahit may mga bago, ayan. So agad kinakaibigan namin. Para sa akin kasi, pag nasa ibang bansa po tayo, ano man yung status po natin guys, sa ibang bansa, lalo na pagkababayan natin, kailangan din natin tratuhin talaga ng mabuti. Yan, kasi di mo din alam balang araw. Yan po yung palagi nababanggit ko noon sa mga nakaraang vlog ko. Hindi mo kasi alam balang araw, sa iba namang company, magkakasama kayo at siya rin ang siya rin ang nauna sa company, siya din ang mag-i-entertain sa'yo. So yun po yun guys, yung pakikisama sa ating mga kababayan. Ayan, so shout out po dyan sa lahat ng mga OFWs at muli saludo po ako sa inyong lahat. Okay, so si Kindness guys is maswerte lang po talaga ako kasi nandito po yung family ko sa Japan. Ayan. So, isa na po yun guys, thankful talaga ako. Yun po. At higit sa lahat, healthy lang palagi. Yan talaga ang palaging hinihiling ko para magampanan ko po yung gawain natin sa araw-araw. Yan. So, kahit man po siguro sino. Alright? So, ayan po guys, balik ko lang po. Naging regular employee na po si Kindness ngayon.
And then, pumirma na po ako ng kontrata, 60 to 65 years old. Oh, wow, bongga. <laughs> Kaya pa ba yan, di ba? So, syempre guys, hindi naman natin alam yung katawan natin. Pero, dasal lang po. Yan. Tapos, kain, syempre, nakain ng mga healthy na mga foods. Di ba? So, yun nga lang, hirap talaga mag-diet talaga kapag kasama mo yung buong pamilya. Yan. Tapos, papakita ko lang po sa inyo guys, yung pagiging regular employee ko. So, sa pagiging regular employee po ngayon sa company po na pinapasukan ko po, sa workplace ko, may mga libre kasi ako ng mga uniform, ayan, tapos sapatos, and then, ano, yung, ang kaibahan din po yung aming sombrero. So, malalaman agad ng mga tao doon kung sino yung regular employee at sino yung hindi. So, may mga sign kami. Yan po guys. So, napakalaki ni Kindness kasi nga, alam mo yung nagtiwala sa'yo. Yan. So, ibang lahi pa, mga Japanese pa guys. So, nagtiwala sa'yo na kumbaga parang naging pantay ka na rin sa mga kapwa ano, Japanese nila. Yan. So parang naging pantay na rin si Kindness, parang ganun. So yun yung pagkakano ko guys. Kasi nga po, hirap po talaga guys, hindi po basta-basta maging regular employee ka po dito sa Japan. Dahil unang-una ang salitang Hapon po. Ayan. So hindi po ako magaling magsalita ng Japanese, hindi din po ako magaling magsulat o magbasa. So tama-tama lang po. Yan. So mga basic lang ang alam ni Kindness. Yan po. So, kumbaga guys, sa nakikita ko po kasi pinagbabasihan ng company ko po ang performance po. Yan. So, siguro nagustuhan nila yung performance ni Kindness, di ba? Oh, siguro kantahan ko na lang sila <laughs> guys. Para mag-level up tayo, no? Parang ganon. <laughs> Kasi performance eh, di ba? Pero hindi po yun guys. Joke lang. So, sana nga po, magampanan ko rin yung binigay na tiwala sa akin ng company. Yan po guys. So, isa din po yung na nag-iingat din po ako. So, kaya kung napansin niyo po guys, hindi talaga ako nag-vlog sa loob ng company kasi noon pa man, pinagbabawal po siya. Kasi yung company ko po guys, workplace ko po is marami siyang branch. And then, hindi po halos dito sa Japan ang mga order. May mga company rin sila doon, may mga branch din sila sa Amerika, China, Singapore, Mexico, Germany, at iba pa. Yan. So, yung mga gawa namin, hindi lahat dito sa Japan lang. Mas marami po sa ibang bansa. So, yun. So isa yun sa, ano, na nagustuhan ko rin po. Kasi may mga English rin po sila. Ayan, may mga ano kami ng mga Amerikano. Yan po. So, yan po ang mga sinishare ni Kindness, guys. So, napansin niyo po noong June at July, hindi po ako nakapag-upload ng maraming videos. Ayan, hindi po dati kasi consistent Monday to Friday and premiere ko po guys. So ito po yung sinishare ko na po sa inyo guys. Ito po ang sa dahilan. Dahil sa pagiging regular employee, hindi porke po na inalok ako is okay na. So marami akong pinagdaanan. Parang may mga test, may mga psychological exam din po. At higit sa lahat may presentation. So may medical. Ayan. So ang dami-dami ko pong pinaproseso na mga papeles. So naging busy si Kindnesh kasi nga po may deadline. Ayan. So ano nga po ba ang kaibahan ng regular employee? So unang-una po guys, kapag naging regular employee po, yan, isi-share ko na lang po sa inyo. So may bonus din po tayong matatanggap. So yun yung isa sa mga advantage din po sa pagiging regular employee po dito sa Japan. So may mga bonus po tayo, mga natatanggap, kung ano man yung mga ano ng company. Yan. So isa po yan guys na napakalaki ko po. Yan. So hindi na po ako naghahangad ng bonggang-bonggang handa sa kaarawan ko dahil sapat na po sa akin na healthy po yung aking katawan. O di ba? Yan. So isa yan po sa mga dahilan din na hindi nakauwi si Kindnesh ngayon. Kasi tinapos ko po lahat guys kasi nga po may deadline. Yan. Tapos yung sa anak ko rin po, isa sa mga dahilan na hindi rin po kami na kauwi sa kanyang graduation dahil nga katulad po nito, yung pagiging regular employee ko, nagkasabay-sabay. Pati po yung kanyang driver's license dito, ganun din po, may examination din siya. At may examination din po siya guys sa Japanese language dito. So hindi talaga akma sa araw kasi nga nailipat yung schedule po ng kanyang graduation. So yan po isa sa mga dahilan. So ngayon isinishare ko po sa inyo guys. So at higit sa lahat guys, unang-una po, nagpapasalamat po ako sa aking Sisi Jima. Ayan, Sisi. <laughs> Thank you kay Sisi. So alam niyo po ba yan guys na napaka ano yung napakasimple, napakabait na Sisi Jima ko. Siya talaga yung ano, hindi ako na wala akong time mag-live sa YouTube. Yan, so siya na perminti ko magapalihog ba? <laughs> Di ba ganun? <laughs> Yan po. So arigato. Tapos thank you talaga Sisi kasi palaging nandyan ka po. And then Japinoy Explorer, ayan, so namimiss na po kita, mag-upload ka na. <laughs> Ayan. So hindi pa rin tayo nagkikita, hayaan mo lang, darating din ang araw, uuwi din ako. Yan. So kailangan lang natin tapusin talaga yung mga importante talagang mga bagay-bagay. Tapos, papasalamat rin ako kay Ma'am Jekin. Ayan po. Ma'am Jekin, salamat po talaga. Kasi isa ka rin po na palaging nakasuporta kay Kindnesh, palaging gabay. Yan po. Yan yung mga tao talaga sa Si Kindnesh kasi guys, ayan eh, tatak na po talaga yan, puso't isipan ko, andyan na po yan. Kahit gaano ako kabisi, na may iniisip po ako dyan guys. May mga plano po ako para sa inyong lahat. Mga taga-suporta po ni Kindnesh, ayan, mga admin, salamat talaga, Team Wealth, Team Jikin, Ma'am Odessa, ayan, Team Odessa, maraming maraming salamat po sa imong pagsuporta perminti, ma'am. Yan, kahit ano, kahit busy ka po, ayan, nandun ka po palagi talaga. <laughs> Hindi ka po nawawala sa premiere ni Kindnesh. Maraming maraming salamat po. Ma'am Leti Pakuri, ayan, maraming maraming salamat po. Sisi Lala Perez Channel, Sisi, ayan, salamat talaga. Arigato gozaimasu. Marunong ka na talagang mag-Japanese. <laughs> Kasi nagre-response na siya guys ng arigato gozaimasu. Parang ganun. <laughs> 'Di ba? So, nakakaano na rin kay Kindnesh. Tapos, ano pa ba? So, hindi ko na, wala kasi akong mga kopya guys dahil nga sobrang busy din po ni Kindnesh kanina. Naglalakad ako na, marami akong lakad kanina guys sa ano ng anak ko, yun po. So, kahit nakabakasyon ako guys, humihirit ako ng pasyal, pero humihirit din ako sa mga importanteng lakad ko. Kaya minsan humahabol na lang ako sa mga pasyalan, ayan. So, yun po yung isa sa mga na ano ko guys, kasi medyo nga mahaba na po yung na vlog na nasabi ko po ngayon. So, yun po ang isa sa mga dahilan kung bakit naging busy po ako. Nasabi ko nga, i-share ko po sa inyo. Dahil nga may maganda naman pong blessing na natanggap po si Kindnesh. Ayan. At higit sa lahat, ayan, ang ganda po kasi nakasahod pa rin po tayo guys. Nakasahod pa rin si Kindnesh sa YouTube. Kahit nga konti lang yung upload ko June and July. O, diba? So, patingin pa rin kamot ni Kindnesh guys. <laughs> Na minsan humahabol ako ng premiere kasi nga <clears throat> para makapag-upload naman ako. Ayan. Kasi minsan may sabi ko, ay, konti na lang, sasahod na ako, di ba? So, kunting ano lang, kunting upload, ayan, habol lang. So, nakahabol talaga si Kindnesh. At thankful dahil nga nakuha ko naman, kasahod naman po tayo ulit, guys. Ayan, so maraming maraming salamat po. Syempre guys, natutuwa ako guys kapag nakakasahod po ako kasi alam niyo po, lahat ng suporta niyo po sa akin, kung naalala niyo po, hindi ko naman po nakakalimutan yan guys. Nandito na po yan. So, pag-uwi ko guys, abangan niyo po kung anong gagawin ko sa sahod ko. Iniipon lang po natin. At yun po ang isa sa mga magandang plano po ni Kindnesh at excited ako. Yan, kasi dalawa o tatlo po kasi ang plano ko doon guys, pag-uwi ko. Yan. So, hindi man ako nakauwi pa talaga, pero darating din tayo dyan. Yan po. Alright? So, ngayon guys, kasi nga medyo mahaba na rin po yung aking mga nasabi. Sa lahat po ng sumusuporta, ayan, so pasensya na po kung hindi ko pa yun nabanggit talaga. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga suporta. Sisi ka ng kamay, Sisi Gialin, Sisi Michelle, ayan, Sisi Sikbose, ay, diba?
<laughs> Si Annalyn, si Serena, ano sino pa ba? Kurt, ala, hello Kurt, Kuya Kurt, ayan, galing ka palang kumanta. Tapos, sino pa ba? Marami pa eh. Si Kuya Foreman. Kuya, salamat Kuya. Then, Teacher Chel Bardan Vlog. <laughs> Ayan, di ba? Ano na, bulol na si Kindness. Yan, so marami pa. Maris Calmorin. O, di ba? Memorize na si Kindness eh. Shane Raza. Oh, wala tong kopya guys ah. <laughs> Yan po. So, thank you, thank you talaga gyud sa ano niyo. Si Ma'am Tessie Buyukan. Ayan po. Buyukan, yan. Yan po. So, yun yung mga ano, yung mga madalas kasi na talagang sa premiere ko, nakikita ko po talaga at hindi ko talaga yun nakakalimutan. Ayan. So, pasensya na po kung hindi ko po kayo nababanggit isa-isa dahil nga wala pong kopya si Kindness. Alright? Ayan. So, ngayon guys, baba po tayo. May konti naman po akong inihanda. So, pakita ko lang po sa inyo. Alright? Alright guys, ito po yung cake ni Kindness. Ayan po. So wala po kasi siyang English or Romanji po na pagkasulat. So ibig pong sabihin niyan guys, Otanjobi Omedetou. Ayan. So ibig sabihin niyan, happy birthday. So ang flavor po nito is chocolate cake. Okay? Ayan po guys. So may bulaklak pa, di ba? Ayan. So medyo hindi po malaki ang cake natin kasi nga po tatlo lang kami. Pero ay sure po guys, mamigay po ito, pamimigay ko rin po ito dahil hindi ko po ito maubos. And then since hindi po kasi ako, wala akong time na magluto guys, bumili lang rin po ako. Alright, so yan po yung mga handa ngayon ni Kindness. Bumili lang po ako guys kasi nga parang busy ako, wala, marami akong mga inasikaso rin. Ayan po, may muffin po tayo. Alright, yan po ay flavor niyan is coffee and walnuts muffin. Ayan. So, coffee po yan guys. So, bumili po ako kasi gusto ko rin po siyang tikman. First time ko po yung matikman na may coffee po yung muffin natin. Alright. And then, ito po ang cheesecake. Alright. So, ang daming cake, no? May chocolate cake tapos cheesecake. So, pero medyo nag-craving lang din po tayo nito guys. Kaya bumili din po si Kindness. Ayan. So, o diba? Wala nang kahirap-hirap. Bumili lang po si Kindness. At syempre guys, hindi po ako nagluto ng lechon manok. <laughs> Okay? Yan. So, lahat binili na lang po talaga guys. Why not, di ba po? Para hindi naman tayo, ano, para makapag-enjoy naman tayo guys sa kunting oras lang po ng celebration natin ngayong gabi ito. Okay, dahil may pasok naman po tayo sa trabaho. Ayan, tapos syempre guys, hindi nawawala po sa akin yung aking lumpia Shanghai talaga. Yan, so marami rin pong ginawa ng lumpia Shanghai si Kindness. At thank you talaga sa aking unika iha guys dahil tinulungan talaga niya ako magbalot. Dahil 100 pieces din po ang ginawa ni Kindness na lumpia Shanghai. Alright, pero wag po mag-alala ang aking mga kamag-anak na bibigyan ko rin naman po sila guys. Kaya marami po yung aking ginawa. So hindi man lang ako nag-invite ngayon, pero marami po akong ibibigay sa kanila na pagkain din dahil hindi ko rin po ito maubos-ubos. Katulad po nito guys, yung ating shawarma. So marami po akong Wrapper ng shawarma na 40 pieces din po. Kaya lang ginawa ko po ngayon is 10 lang dahil mas masarap kapag mainit pa. Kung sakaling darating bukas o may pagbibigyan ako bukas guys para sa aking kamag-anak, so may gagawin pa po akong wrapper ng shawarma. So ngayon guys is yung shawarma po natin, ang ginawa po ni Kindness is chicken po, ayan. So wala siyang pipino at kamatis. Mas marami po ngayon ang chicken, tapos mas malaki po yung ating litos na nilagay. Yan. Tapos, syempre guys, muffin din po ito. Ito ay plain muffin. Yan. So wala na po siya mga walnuts. Ayan. So simpleng muffin po din po siya. Okay? Ayan po, para hindi na po yata kakain si Kindness ng kanin. Okay? Yan po. Yan na po guys ang simpleng handa ni Kindness sa kaarawan ko po. Okay?
Alright guys, at kinantahan po ako ng aking mag-ama dyan. Ayan. So nahiya sila guys dahil nga po mga sintonado na po ang kanilang mga boses. Kaya nag-voice over na lang po si Kindness. Alright. So nag-wish na po ako dyan guys. Yan po. So yan po ang aking mga simpleng celebration po sa aking kaarawan. Yan po guys.
Alright guys, at yan po, tapos na po si Kindness sa mga mensahe ko po guys. Yun lang po talaga ang pakay ni Kindness na magpapasalamat po sa inyong lahat. At pinakita ko lang po yung aking simpleng handa ngayon. Ayun po, so wala tayong mga ano guys, wala tayong mga guest ngayon, walang may ingay. <laughs> Yan, di ba? Wala yung aking mga brother-in-law. Tumatawag nga sa akin eh. Ano ba daw handa ko? <laughs> Ganon. Eh wala, hindi rin sila makapunta kasi nga busy po, may mga trabaho po sila. Alright, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta po, at sana ay ganun pa rin po sa mga susunod po na ma-upload na videos ko. Please po samahan niyo po ako. Yan. Bye guys! Thank you for watching po.